Hello mga ka-Felix TV, welcome back po muli sa ating channel. At kung bago kayo rito, alam nyo na, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para ma-hit natin ang 100,000 subscribers in 2024. <laughs> Okay, so sana ay marami pong makinabang sa video ito. Pag-uusapan po natin si Yanyaji. Yanyaji. Ayan, Yanyaji. Ayan, ito po, Yanyaji. So yan po si Yanyaji at sana itong ginagamit ng camera ay hindi baliktad, no? Yanyaji. Ayan. So ano yon? Ito po ay solusyon sa putok. <laughs> Ayan. Without further ado, ako si Kuya FG. Let's start! And welcome back to my channel. Matagal tayo hindi nakapag-vlogs. Ayan, so ano po ba ang dahilan ng mabahong kilikili at mabahong katawan? Ayan, so yung asawa ko lagi nagreklamo sa akin na mabaho daw yung aking katawan. Pero ang totoo na mabaho rin siya. <laughs> Hindi ko lang sinasabi na mabaho siya, pero mabaho rin siya. Pero napansin niya yon, kaya bumili siya ng ganito sa Shopee. Kaya kung gusto po ninyong bumili, click the description box link para makabili kayo dito sa Shopee. Kasi ito po ay magandang solusyon sa amoy. Tek, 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 tek. Ayan, amoy kilikili. So, ang dahilan po kung bakit po nangangamoy ang ating katawan, of course, ay ang pawis at bakterya. So, yan lang po yung ano, yan lang po yung dahilan kung bakit mabaho yung ating pong, bumabaho yung ating katawan, yung ating kilikili. Kasi nga, syempre, may pawis kasi eh. Meron tayong natawag na ano, di ba? Yung sa parte ng ating katawan, pinapawisan naman yan yung ating mga parte sa katawan. Kaya lang, doon sa mga lugar na medyo malambot talaga ang kanyang balat, lalo na sa may mga buhok, katulad ng buhok natin, di ba, nangangamoy ang ating buhok pag pinapawisan kasi nga, mas marami ang lumalabas doon na pawis kasi nga malambot lang siya eh. So, lahat ng may mga buhok ay mabilis pong pawisan yan. Kaya ko ay maraming buhok sa kilikili, ayan, kaya mas marami po ang chance na bumaho talaga o mangamoy ang ating pong kilikili. Marami pong mga natural na mga ginagawa, kaya lang ginagawang natural deodorant, kaya lang siyempre aabalahin ka pa nun, ano? Aabalahin ka pa. Ito, i-click mo na lang, tapos maligo ka na lang araw-araw, gamit ka ng Safeguard of course. Shhh. Ligo ka araw-araw. Tapos apply mo lang ng ganyan. Spray pa. Spray po yan. Spray natin. Hindi siya ganun ka tawag nito, ang tawag doon? Yung malayo ang mararating. Pero very sweet siya na Hindi rin siya nakakasawa. Basta ano siya, long lasting. Pag i-apply mo siya sa umaga, pag hapon or gabi na, maaamoy mo pa siya. Kasi yung asawa ko, pag niyayakap ko pag gabi ay ano eh, mabango pa rin. No, mabango pa rin yung kanyang kilikili. Kaya, Yanyaji. O, Yanjayi eh. Yanjayi. Hindi pala Yanyaji. So, hindi ko alam kung paano siya bibigkasin. Basta ito po ay solusyon sa inyong mga putok. So, salamat po sa inyo pong panonood. At huwag po ninyo kalimutang mag-subscribe kung kayo po ay nakatulong. Nakatulong po sa inyo. Sa inyong ano. Nawala po yung box nito kaya hindi ko na po mapapakita sa inyo ang box. Basta kulay ano siya. Green. Yan, kulay green. So makita-kita tayo muli sa ating po mga susunod na video. Watch out and be updated.